Nemo, Ang Batang Papel ni Rene Villanueva.
Si Nemo ay isang batang yari sa ginupit na dyaryo. Pinunit-punit, ginupit-gupit, saka pinagdikit-dikit. Si Nemo ay ginawa ng mga bata para sa isang proyekto nila sa klase. Ngayo'y bakasyon na. Si Nemo ay naiwang kasama ng ibang papel sa silid. Nakatambak siya sa bunton ng mga maalikabok na polder at envelope. Isang araw, isang mapaglarong hangin ang nanunuksong umihip sa silid. Inilipad niya sa labas si Nemo. Nagpalutang-lutang sa hangin si Nemo. Naroong tumaas siya, naroong bumaba. Muntik na siyang sumabit sa mga sanga ng ratiles. Nang mapadpad siya sa tabi ng daan, muntik na siyang mahagip ng humahagibis na sasakyan. Inangilan siya ng jeep, binulyawan ng kotse at sininghalan ng bus. Mabuti na lamang at napakagaan ni Nemo. Nagpatawing-tawing siya sa hangin bago tuluyang lumapag sa gitna ng panot na damo sa palaruan. Nakahinga ng maluwag si Nemo. Ngunit nagulantang siya sa dami ng nagtatakbuhang paa na muntik nang makayapak sa kanya. Naghahabulan ang mga bata at kay sasaya nila. Araw-araw, tuwing hapon, pinapanood ni Nemo ang mga naglalarong bata. Inggit na inggit siya sa kanila. Tuwing makikita niya ang mga bata sa palaruan, gustong-gusto rin niyang maging isang tunay na bata.
Gusto kong tumawa tulad ng totoong bata. Gusto kong tumakbo tulad ng totoong bata. Gusto kong maghagis ng bola tulad ng totoong bata.
Sabi nila, kapag may hiniling ka raw na gusto mong matupad, kailangang sabihin mo ito sa pinakamalayong bituin sa langit. Kaya isang gabi, matiyagang nagbantay sa langit si Nemo. Hinintay niya ang paglabas ng pinakamalayong bituin. At nang makita niya ito, sinabi niya ang kanyang hiling.
Bituin, bituin, tuparin ngayon din, ako'y gawing isang batang masayahin.
Pumikit ng mariin na mariin si Nemo. Naramdaman niyang parang umiikot ang paligid at nagkakagulo ang mga busina ng sasakyan.
Totoong bata na si Nemo.
Pagdilat niya'y kasama na niya ang kanyang totoong tatay na wala ng trabaho, at totoong nanay na payat na payat, at walong totoong kapatid na ang ingay-ingay sa isang masikip, makipot, at tagpi-tagpi pero totoong bahay.
Huwag kayong tatamad-tamad. Magtrabaho kayo!
Ang sigaw ng kanyang totoong tatay. Kaya naman napilitang tumakbo si Nemo palabas ng bahay. Palakad-lakad si Nemo sa kalye. Hindi niya pansin ang mga humahagibis na bus. Hindi niya rin pansin ang mga humahagibis na jeep. Isip siya ng isip kung paano makakatulong sa kanyang totoong pamilya. Kahit bata pa, napilitang maghanap buhay si Nemo. Sa umaga'y nagtinda siya ng sampagita at humahabol-habol sa mga kotse. Pagod na pagod si Nemo araw-araw. Pakiramdam niya, pabilis ng pabilis ang kanyang pagtanda. Kaya naisipan niyang pumasok sa eskwela. Sumilip siyang muli sa paaralang pinanggalingan niya. Pero dahil marumi ang kanyang suot at wala siyang sapatos, inirapan lang si Nemo ng libro.
Hindi ka bagay dito.
Ang baho-baho mo!
Ang dumi-dumi mo.
Alis dyan!
Alis dyan!
Pagalit na sigaw sa kanya ng mga mesa, libro at pisara. Kaya napilitang tumakbo si Nemo. Tumakbo siya ng tumakbo hanggang sa gilid ng dagat. Sinabi ni Nemo ang problema niya sa dagat pero humikab lamang ito. At kahit ang alon na puno ng layak ay nagtakip ng ilong nang maamoy siya.
Huwag mo nang dagdagan ang basura dito.
Ang sigaw nito kay Nemo. Malungkot na naglakad-lakad si Nemo. At sa maraming kalye ng marusing na lungsod, sa bawat sulok ay may nakita siyang mga batang kalye. May nagbebenta ng sampagita, may nagtitinda ng sigarilyo at dyaryo habang maliksing sumasabit-sabit sa mga sasakyan. May mga kalbo, galisin at palaboy na yakap-yakap ang supot na plastik na kapag sinisinghot nila ay parang naguguhit sa kanilang mga muka ang mangmang na ngiti. May mga batang butuhan ng binti at malamlam ang mga mata na akay-akay ng matatandang puti na parang kislap ng balisong ang kislap ng mata.
Kay dami-dami palang batang kalye.
Kung gabi, kung halos hindi umihip ang mapanuksong hangin, ang mga batang kalye ay nagtitipon-tipon sa parke na may monumento ng bayaning may kipkip na libro. Tumatakbo sila, naglulundagan, nagbibiruan, naghahagikgikan. Pero napansin ni Nemo na walang taginting ang kanilang halakhak. Parang pumanaw na ang kislap sa sulok ng kanilang mata.
Sumama si Nemo sa iba pang batang lansangan. Nagtipon-tipon sila sa isang bahagi ng parke. At sa dilim ng gabi, nagsimula silang maglaro at magkanta. Nalaman ni Nemo na marami palang batang tulad niya. Mga batang lansangan, mga batang kailangang maghanap buhay dahil sa kahirapan. Inipon ni Nemo ang iba pang batang lansangan. Nang nagkwentuhan sila, nalaman nilang pare-pareho pala ang kanilang gusto. Mapagmahal na magulang, maayos na tahanan, masayang paaralan at sapat na pagkain. Ipinagtapat ni Nemo ang lihim na kanyang natuklasan. Matutupad ang anumang pangarap kapag hiniling sa pinakamalayong bituin. Sabay-sabay silang tumingala sa pinakamalayong bituin sa langit at hiniling nila ang lahat ng ito.
Bituin, bituin, tuparin ngayon din. Lahat kami gawing batang masayahin.
Sa isang iglap, lahat sila ay naging batang papel. Inilipad sila ng hangin. Kay gaan-gaan ng kanilang pakiramdam. Kay saya-saya nila dahil malayo na sila sa magulong pamilya, malupit na eskwela at maingay na kalsada. Nagtaka ang mga taong nakakita sa palutang-lutang na mga batang papel. Marami ang naawa sa kanila. Pero ang hindi nila alam, mas maligaya na ngayon ang mga batang papel, gaya ni Nemo, kaysa sa mga totoong bata na kailangang makibaka at mabuhay sa malupit na kalsada.